Totoo nga bang ang pag-inom ng kape ay nakakapagpataas ng blood pressure? Patunayan natin yan sa report na ito. Maraming tao ang nagtatanong kung ang pag-inom ng kape ay nakakapagpataas ng blood pressure. Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Doctor Donald Hensrud, ang caffeine sa kape ay maaring magdulot ng panandaliang pagtaas ng blood pressure, lalo na sa mga hindi regular na umiinom nito. Ayon sa article ng Medical News Today na ang caffeine ay isang vasoconstrictor. Ibig sabihin, pinapaliit nito ang mga daluyan ng dugo na maaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure. Sa makatuwid, bagamat ang pag-inom ng kape ay maaring magdulot ng panandaliang pagtaas ng blood pressure, lalo na sa mga hindi regular na umiinom nito, ang pangmatagalang epekto nito ay maaring mag-iba depende sa individual. Mahalagang kumonsulta sa doktor upang malaman kung ang pag-inom ng kape ay angkop para sa inyong kalusugan, lalo na kung ikaw ay may hypertension.